So, magandang araw. Gagawa na naman ako ng video. Ito tungkol to sa ano, sa traditional gender role. Bakit ba tayo merong traditional gender role? Kasi, di ba ang purpose lang naman ng buhay ay survival at procreation. So, dito lang sa dalawa na to iikot yan kung bakit may traditional role. Di ba sa mga sinaunang panahon, wala pa yung mga technology, wala pa yung comfort, tsaka para mapadali yung ano, um, processing ng pagkain, um, hunter and gathering pa. So, yung mga lalaki, sila yung mga nag-hunt, tapos yung mga babae, sila nag-gather. Ibig sabihin, yan, sila yung ano, mga lalaki, taga-protekta ng mga babae, tapos mga pagkain nila protekta, tsaka yung mga hayop na alaga na soon gagawin din nilang pagkain. So, yun talaga yung purpose ng ano, ng traditional role, gender role. Eh ngayon kasi, 'di ba, may technology na, tapos um, lahat pinadali, pinadali yung buhay. Meron na mga ma- makinarya para magkatay ng mga ng mga pagkain, tapos yung processing ng pagkain, mass production na rin. So pagka yung gatas din, pagka kukuha ng gatas sa mga baka, ay ayun nga, gumagamit na rin ng ano, ng makinarya. So ito kasing ano eh, gen- traditional gender role, 'di ba? Kasi yung, kahit hindi pa nung panahon ng hunter and gathering, panahon pa lang ng tatay at nanay natin. O, kung ako millennial ako, so yung boomer yung nanay at tatay ko. So ang expect doon traditional role kasi nga wala pa gaanong babae nagtatrabaho. Although nag-start na noong panahon na yon na nag nag-i-schooling na yung mga babae. Tapos nagtatapos na ng edukasyon. So ah yun, yun nga yung kagaya ng parent ko, parents ko, nanay ko, kapagtapos naman siya ng college pero hindi siya nagtrabaho kasi nga yung tatay ko yung ano, nagpro-provide. So yun lang naman talaga eh, kaya may traditional role dahil nga wala ganong opportunities yung mga babae dati. 'Di ba nga kaya nga tinayo yung feminism na yan, 'di ba? Dahil yun yung purpose niyan eh, para magkaroon sila ng maraming options tsaka opportunity para bigyan silang karapatan at tumayo ng uh, sarili nila kung mawala naman yung ano. So ang drawback nito is yung babae is malaya na <laughs> nakakapili ng mga gusto nilang lalaki para sa procreation. Lalo na tong social media. So yung gender, traditional gender role, hinahamon ko kayo dito. Uh, yung, ngayon na sa Gen Z to ah, tsaka mga early millennial, tanungin nyo lahat ng mga katrabaho nyo na babae kung sino yung nag uh, ano ngayon, nag uh, nagluluto sa bahay, tapos kumikilos. So ngayon pagka lalaki ka, nagpakasal ka or may ka-live-in ka, um, trabaho mo lahat. Kung normie ka, tsaka below sub five ka. Kasi nga sabi ko nga treatment base sa sa itsura mo eh, di ba? Ang trato ng tao base sa looks mo. So, kung normie ka or sub five ka, syempre, karamihan naman ng babae, normie, di ba? Uh, seventy percent yan, normie. So, sila-sila lang din yung nagkakatuluyan. Normie sa normie. Kaso, pag normie ka, <laughs> kala mo normal yung ginagawa ng mga katrabaho mo na <laughs> hatid sundo. Tapos, di ba dapat babae yan eh? Kasi nurturing nga, di ba? O hatid sundo, tapos tagalaba, tagasampay. Yung nakita nyong video clip na inano ko, di ba? Tagasampay. Tapos tagaluto. Walang palya to. Walang palya to, sinasabi ko sa inyo. Yung <laughs> lahat ng mga katrabaho ko, tinanong ko sila isa-isa. Pati yung ano, yung janitress. Yung tagalinis ng ano, tsaka ano, runner dun sa hospital. <laughs> Asawa nila yung nagluluto, promise. Pag normie sa normie to, tapos tingin nila no, normal yun kasi lalaking lalaki daw eh. Ang lalaki, ang trabaho mo lang talaga is mag-provide. Hindi mo gawain yung magluto. Hindi mo gawain yun. Eh, kasi maraming effeminate dito na lalaki. Kasi 'di ba yung mga lalaki ngayon, um, hindi na tinitigasan, tapos puro G M O pa yung kinakain, tapos cellphone pa ng cellphone, so bumababa yung testosterone. So anong nangyayari, yan yung mga lalaki na nagsasabi ng uh, split ng bill. Wala namang masama doon kung ano, kasi attraction naman, 'di ba? Ang sinasabi ko dito is minimal effort tsaka minimal investment. Pero wag mo wag ka mag-e-expect na sa unang date is babae manlilibre. Sure, merong man, man, manlilibre na babae pag gusto ka talaga kasi nga gusto ka eh. So pwede ka ilibre nun, pero isolated cases lang 'yan. Kasi nga sinusunod pa rin nila yung ganyan na Na talagang passive talaga babae. Pagka nanlibre yung babae, um, medyo feminist na yon kasi masculine role na yung ginagawa niya eh. Siya na nagpro-provide. So yung mga lalaking red piller, dahil nga effeminate, tapos mababa yung testosterone, hindi sila ganong aggressive. Kaya hindi sila nag ah, hindi sila yung ano, yung yung gusto nila talagang ililibre sila, tapos tat- tatatuhin silang doormat. Kasi ganun yun eh. Hindi ko naman sinasabi na pag nanlibre ka ng sobra, simp ka, simp. Ah, tapos wala kang wala kang S E X na binigay. So pag nanlibre ka, yung yung <laughs> kaya mo lang mawala, yung mumurahin. Kunwari, inumin, tubig, libre mo. Nag-date <laughs> kayo. Tapos yung inu- hindi ko naman sinasabi na um, para, parating ikaw man libre kasi hindi naman din patas yun. Tapos wala namang kasiguraduhan na bibigyan ka ng S E X. Kasi para sa lalaki talaga, mas mahalaga yung S E X na ibibigay ng babae kaysa yung ililibre ka niya ng mga kung ano-ano pero hindi ka naman niya trip talaga. Kaya yung ibang babae, ibang lalaki, yung mga red piller, kasi nag expect sila, gusto nila, um, sila daw yung <laughs> price. Sila daw yung price, sila daw yung ilibre, tapos pagpo-providean. Ni wala nga ako nakita niyan eh. Since twenty years old hanggang pagtanda, wala akong nakitang babaeng nagpro-provide, promise. Promise, eh, taga mo yan sa bato, wala akong nakita niyan. Kung meron man yan, may benefit pa rin yung babae nun. Ewan ko kung ano benefit niya doon. Either nakatira siya doon sa bahay, libre yung ano, or um, wala na, or for pang-aliw niya lang yung serbisyo ng lalaki. Meron kasi nangyayari niyan, pero sinasabi ko nga, isolated cases pa rin yan. So maganda talaga is balance lang. Kasi nga, sinasabi ko dito is minimal effort, minimal investment na ano. Kasi pagka, minsan kasi yung babae, kunwari, trip, gustong gusto ka ng babae, totoo yan, gustong gusto ka dahil nga may estrogen sila. Um, merong ibang babae na unang mag-a-approach. Usually, yung mga nag-a-approach is hindi na yun mga, ano, yun yung matataas na yung body count kasi gusto ka na niya itali. Or yung mga masculine na babae, yung kunwari gustong gusto talaga nila lalaki, yung lalaki, sila mag-a-approach doon. Pero ganun pa rin, isolated cases pa rin yan dahil nga sa hormones. Di ba nasa babae ang estrogen eh. So passive lagi yan. Ang testosterone nasa lalaki. Ikaw magme-message tapos kung wala kang natatanggap, stop mo na. Alanganin maituloy mo pa, napaka-simp mo na nun. Ibig sabihin ng simp is nagbibigay ka ng ano, um, either effort, um, oras mo, or mga benefit na magbe-benefit yung ano, tapos walang in return. Wala lang mang S E X, which is yun talaga <laughs> pinakamahalaga. Kaya nga yung babae, pansinin nyo sa date, in, merong, dahil nga empowered na sila, sure meron ng makakapal mukha na magpapalibre, ganyan na babae. Pero ngayon, usually, nag-i-split na sila or sila na nanlilibre minsan kasi nga, ay, aalamin nila yung ano nila eh, level of attraction eh. Kasi pagka hindi ka talaga nila, medyo magulo kasi, kaya nga basehan ko talaga S E X lang eh. Hindi ko basehan yung libre ng babae. Kasi meron din akong mga nakadate na ni- nililibre rin ako kaso tinatanggihan ko. Yung kuwari, libre ng kape, ganyan. Tapos, hindi ko kasi trip eh. Kuwari, hindi ko trip yung babae. Nararanasan ko rin yun na ilibre ako ng, sa unang date. Tapos, ano nangyayari, hindi naman pala ako trip, formality lang. Kasi ma, ma, mahalata mo naman kung trip ka o hindi eh. So, hindi ko talaga basihan yan. Kaya ang basihan ko lang talaga is S E X. Yan dating lang, yan dating na yan is unang kita, kain, tapos yayain mo na. <laughs> Ganun lang yun. Wala na, wala ka na sasayangin na oras. Actually, mas, mas aanuhin ka pa, irerespeto ka pa ng babae nun eh. Kasi, unang-una, honest ka, straight to the point ka, mahalaga sa'yo yung oras mo. Tapos, ang parameter pa nun, mataas testosterone mo kasi ikaw yun, hindi ka babakla-bakla eh. Pagka babakla-bakla ka, tungina, split mo naman yung bill. Gusto mo ba ako, ano, yung parang binibenta mo yung sarili mo. Binibenta, gusto mo ba ako? Pag di mo ako gusto, split mo yung bill. Yung ganon kasi yung mga <laughs> red piller eh. Gusto nila ganon eh. Hindi, hindi gagawin ng babae <laughs> yan. Pag ginag-, ginaganon mo yung babae, parang pinipwersa mo siya na ano, parang nangyayari, simp ka nun, simp. Kaya maganda talaga is parang cool ka lang talaga, yung kalmado, tapos straight to the point, tapos minimal investment, libre mo sa kikiam, mga tuhog-tuhog, ganyan, tapos iayain mo na, yun lang, wala ka na sasayangin na oras. So yung mga traditional gender role na yan, hindi ako naniniwala dyan sa mga ganyan. Kasi nga, ginamit lang yan for survival sa mga unang panahon, tapos mga ninuno natin, nanay at tatay natin. Eh ngayon, di na yan applicable. Nag-start yan sa Gen Z, hindi na yan applicable ngayon dahil social media age na tayo eh. Eh mga Chad dati, napaka-rare eh. Bihira eh. Bihira mo ma-reach eh. Eh ngayon, nasa social media, marami na mga pogi eh. Nabobomba na yung mga ano. So yung mga emotional tampon, tapos mga kwentuhan sa gabi, beta orbiter, mga pogi lang din yan. Sinasabi ko sa inyo, di ba, nakwento ko na yan sa inyo na Yung mga na, naging ex ko, lima ini-entertain nila. <laughs> Eh malamang, baka kaya ako napili dahil sa status ko rin, tsaka itsura ko. Pasado sa threshold nila. Yun lang naman yun eh. Yung pinaka-best option talaga mapipili. Eh, nagtatrabaho naman na sila ngayon eh. Although, sinasabi lang nila yan, independent, pero yung pera nila, pera pa rin nila yan. Although mag-aalok sila, pero nasa iyo na yan. Pwede mong abusuhin dahil gustong-gusto ka naman eh. <laughs> Kaya nga ano eh, pagka, di ba, yung mga babae sinasabi nila, sa una lang yung mga lalaki, pero yung mga tinutukoy nila doon, yung pogi. Yung pogi lang yun. So lahat ng katangian, red flags, tsaka green flag na gusto nila, sa pogi lang talaga or sa trip nila. So hindi ko naman sinasabi na na ano to, medyo malawak kasi yung attraction ng babae. Depende yan sa edad nila, tapos sa priority. So kung may anak na yan, mag, sure magpapatira yan sa pogi, pero alam naman niya na option lang siya dahil may anak na siya eh, hindi siya siseryosohin. So doon na siya doon sa ano, normie na beta orbiter, na beta box cock. Kaya nga dalawa lang talaga strategy. Um, kahit anong kahit anong isip ko talaga dito na malalim na ano, yung kasi may, may, may yung red pill meron pang high value man na dinadagdag eh. Eh, straight to the point niya na, anong high value man? Eh, high value man na yan, kung hindi pogi yan, malamang <laughs> malamang beta box orbiter lang din, beta box cock lang din yan. Yun lang naman yun eh. Walang high value man kung hindi pogi. Kung, kung pogi yung high value man, yun yung high value man talaga dahil pogi. Pero yung pera lang tapos normie or sub five, eh pucha, hindi talaga high value man yun. Ginagamit lang siya dahil sa ano, na pro-provide niya. Di ba sabi nga nila, feelings daw ng babae. Sinabi ko na yan, yung feelings ng babae is na, naka-attach sa na-pro-provide mo. Yung kilig factor sa pogi, yung, yung maba, parang kinikiliti yung tinggil nila sa pogi lang din yon, nababasa sila sa pogi lang din yon. Tapos yung happiness na ano, walang kilig, saya lang, sa mga beta box cock yun. Kuwari, gaya ni Cherry White, masaya siya kay ano, Asian Fuckboy kasi nagagamit niya for revenue. So, ganun <laughs> mag-isip yung babae. Yung feelings na saya, sumasaya rin sila sa beta box pero walang genuine desire, wala talagang pagnanasa. Masaya sila. Parang ikaw, ganito, di ba normal, ikaw, may manlibre sa'yo, masaya ka rin, di ba? Pero kung nanli- nanlibre sa'yo, pangit. Oh. <laughs> Masaya ka, pero hindi mo pagnanasahan yung ano, yung pangit.
Repulsive, di ba? Ganun din yun sa babae. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi naman, hindi naman naiiba talaga yung lalaki tsaka babae. Hindi talaga naiiba. Kung ano yung perception natin sa ano, sila lang talaga may advantage dahil sila ang gatekeeper ng sex, S E X. Sila ang gatekeeper. Kaya sila lang talaga may advantage at nakakapili ng gusto nila. Pero mga gusto nila, depende na lang yon kung, kung, kung trip sila rin, kung trip sila or kung talagang gusto sila, yun, kung trip din, din sila or ginawa lang silang option. Kaya nga ganun eh, yung mga reklamo ng mga babae sa social media, mga kung ano-ano man yan, sa pogi lang talaga yun. Kasi nga yung mga pogi may option, may pre-selection. Sure, nangyayari din yan sa mga pangit na sa normie na nagkakaroon din sila ng mga parang pre-selection pero walang S E X. Kagaya ni, tingnan mo to si ano, si Asian Pacboy, meron na naman gumagamit sa kanya ngayon babae, maputi. Oh. Eh, maputi na babae, 'di ba? Tapos na siya kay Cherry White. So walang S E X 'yon dahil walang sila. O ito na naman, gagamitin na naman siya for clout. <laughs> Kawawa ka talaga pag pangit ka, gagamitin ka na lang talaga para sa, sa pera mo tsaka na pro-provide mo na, na clout. Siyempre, million, million, million followers sa Asian Pacboy eh, di ba? Oh. Mm, pero walang S E X yun. <laughs> Hanggang tigang lang siya. Kung ako sa kanya, is, ihinto na lang niya yung ganun, magbati na lang siya para may post-nut clarity. Kaya, isa pa yan, yung coping na yan, yung nofap na yan. Yung mga nagno-nofap na yan, mababa testosterone yan. Kasi kung mataas testosterone mo, everyday ka titigasan, tapos di mo matitiis yan, ilalabas mo yan. Kasi, paano ko nalaman yan? <laughs> Ganyan ako everyday na. <laughs> Everyday ako nagpapalabas eh. Minsan nga, pinipigilan ko na eh. Pag ganun yung nararamdaman mo, ibig sabihin, <coughs> mataas yung testosterone mo. Pag wala kang gana, tapos passive ka, yung kinokontrol ka ng ano ng babae, yung ito gawin mo, ganyan, ganyan, parang inuutusan ka. Ibig sabihin, siya yung lalaki. Hindi siya naging submissive sa'yo, hindi siya naging feminine sa'yo kasi nga, effeminate ka eh, babakla-bakla ka eh. Mm, Tapos yung, uh, hindi mo gusto, split mo yung bill. Yung mga ganyan-ganyan. Wala namang masama doon. Kung gusto ka talaga nung ano. Pero yun nga, wala ganong babae gagawa nun. Isolated cases lang yan, mga ganyan. Yung mga babaeng manlilibre na ano.
Kasi yung ibang ano, feelingero dito, yung mga normie tsaka below average. Eh, Chad nga, nanlilibre. Eh, malamang si Ricci Rivero sa una, ma- magal- sa una lang magaling yan. Kasi merong Chad na ano, taga Bulacan, <laughs> di ba yung kwento ko sa inyo? Naglilibre siya, nagluluto pa talaga si Gago. Tapos sabay ano, nagdadala ng baunan, dinadala niya doon sa trabaho ng babae. Tapos yung na ano na niya yung babae, malamang nagamit na niya. Tangina, nagpalibre na siya ng motor. <laughs> one hundred plus. Yung investment niya na luto-luto ng pagkain, putang ina, kapalit motor. <laughs> Tapos in-scam niya, bigla nang ghost yung gago. Oh, eh malamang si Ricci Rivero, <laughs> ganun lang din yon. Sa una lang magaling. Kaya yung mga pogi nanliligaw yan. Alam kasi nila na ano eh, na may chance sila eh. Tapos, syempre, pogi. Tapos sabay mabait pa, nanlilibre ng onte. Oh, di bubuka ka talaga yung babae. Kaya yung mga pogi na yan, aggressive talaga yan. Maraming hinihit yan. Ito na lang, ito si Daniel Padilla, di ba? Wala talaga akong kaalam-alam dyan. Wala akong napanood ng movie niyan kasi feel, feeling ko ang corny, ang corny talaga ng mga palabas niyan. So ngayon ko lang natuklasan na marami pala naging chika bebe yan dahil nga syempre Instagram na tayo ngayon eh. Tsaka social media age, mabilis na makapangal empowered na yung mga babae ngayon. So yung mga normie, mga pogi, normie na babae, pangit, yan. Uh, dudumugin yan. seventy percent ng babae, dudumugin yung pogi. Kaya nga biruin mo sa eleven years na ano, maraming maraming natira si ano Daniel Padilla. <laughs> Natalo niya sila Robby, natalo niya yung ano. <laughs> Tumaas yung body count niya dahil sa ano, social media age. Kaya sinasabi ko sa inyo, yung traditional role na yan, na gender ngayon, na kayo mag-expect. Kung ako sa inyo, minimal investment, minimal effort. Kuwari, message ka. O, walang reply, o move on. Stop na yan. Mm. Tapos mag-focus ka na lang sa sarili mo, mag maging mas- makasarili ka na lang, lalo na pag normie ka or below below average ka. Tapos mag maghi-hit, magta-try ka na lang yung tingin mo may chance ka na ano. Tapos ganun pa rin, minimal effort, minimal investment. Kasi pagka normie ka, tapos nagpalibre ka sa una, no, Mo-, mas mawawalan talaga ng gana sa'yo. Eh, yung ibang normie, nag-, nanlilibre eh. Doon na sila doon sa kapwa normie na nanlilibre. <laughs> Yung sinabi nga natin, seventy percent. Eh, ang malilibre lang talaga na babae, sa pogi lang yan eh. Libre nila yung mga pogi. Eh, eh, kung normie ka, sure nangyayari pa rin yan, pero sila na. Yung mga nakikita nyo nagbubunot ng wallet sa ano, sila na yun. Oo, first date, nako, madalang yan. Daming delusional na red pillar dito. First date daw, eh, sila ililibre. Tingnan mo yung mukha, below average. Tiningnan mo yung status, ano, trabaho, construction worker. Hindi ko minamaliit itong mga to ha, itong mga taong to ha. Pero kasama yan sa hypergamy ng, ng babae. Hindi ko minamaliit itong mga lalaking to ha. Sinasabi ko lang yung realidad. Pag tiningnan mo yung mga feelingero talaga, feeling talaga nila sila talaga yung pinaka-price. Kaya ganun. Marami kasing red piller na ganyan eh, na feeling chad eh. <laughs> Ako nga, hindi nga ako, <laughs> hindi ko nga iniisip na chad ako eh. Nung unang video ko pa nga, sinasabi ko sub five ako eh, sinasabi ko eh. <laughs> Kasi ang na-attract ko sub five talaga eh. four, five. Ayoko na nga ipakita sa inyo eh. Pero kung pa-, kukumpara ko na lang sa mga kap-, Pilip-, kapwa Pilipina na nakikita ko sa lipunan, sa mall, mas pipiliin ko na lang sila. Kasi yung mga namimili din sa akin dahil medyo kahawig ko rin. So paano, yung traditional na yan, burahin nyo na yan. Pag normie ka, beta box ka talaga. An-, tanggapin mo na yung ano. Kung ayaw mong tanggapin, maging makasarili ka na lang. Sorry talaga, sorry. Wala na talagang traditional na ano. Kahit nung traditional role, pagka normie ka talaga, beta box ka talaga, provider ka talaga habang buhay. Hindi, hindi lang provider ha, ikaw pa yung kikilo sa bahay. Nakita nyo naman yung pinost ko na clip. Taga laba, taga sampay. Oh. Tap, y-, yan kasi yung ano ngayon eh. Tsaka hindi makikipagrelasyon yung babae sa ano, sa, sa hindi nila nakokontrol. Kaya gusto nilang baguhin yung mga chad eh, di ba? Gusto nilang baguhin. Kasi nagbibigay kilig factor eh. Na ano eh, kahit nga ex na nila yung chad, i-hit pa sila uli, papatira pa uli yan. Siyempre, yun yung alpha nila eh, alpha widow syndrome na yan eh. So paano, yun lang, yung traditional gender role na yan, burahin nyo na yan. O, ito na naman, nakita ko dito. May magsyota naglalakad, yung lalaki, binubuhat yung bag ng babae, tas holding hands. Beta box. Never ko ginawa yan, yung mga holding holding hands. Mahahawakan mo lang kamay ko pag nandun tayo sa ano, private.
Tsaka pag gagawin na natin yun, ano, pero yung sa ano, um, P D A, never. <laughs> Binigay mo na yung attention niya eh. Hindi, hindi ka nabibigyan yan. Di ba, mahalaga sa babae, attention. So, kung binibigay mo yan sa ano, sa public, yung holding hands, tapos yung mga hug-hug na yan, hindi. Mahahag ka lang niya, tsaka mahahawakan yung kamay pag nandun na kayo sa motel. Yun lang yun. So, paano? Peace.